Kamakailan ay naging mainit na paksa sa showbiz ang revelasyon ni Eric Fructuoso nang tapat niyang ihayag ang tungkol sa kanyang nakaraang relasyon daw sa kay Toni Gonzaga. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa naging relasyon daw nina Eric Fructuoso at Toni Gonzaga. Eric's Revelation. Kamakailan lang nagtrending sa social media platforms ang video ng dating miyembro ng grupong Gwapings na si Eric Fructuoso. Kuha ito mula sa cooking and talk show ng G M A Network na Sarap Diba ng celebrity mom actress and T V host si Carmina Villarroel kasama ang mga kambal niyang anak na sina Mavi at Cassie Legaspi. Ang episode kung saan tampok din ang kanyang mga fellow members ng Gwapings na sina Mark Anthony Fernandez at Jao Mapa ay iginisa si Eric ni Carmina sa kwento o kahon game kung saan pinili ni Eric ang kwento. Matapos pumili ay mabilis siyang tinanong ni Carmina kung totoo bang naging magkarelasyon sila noon ng T V host actress na si Toni Gonzaga. Malinaw na makikita sa mukha niya ang reaksyon ng pagkabigla ni Eric sa tanong. Ilang sandali pa nga siyang natigilan at hindi nakapagsalita agad. Ani Eric, hindi niya raw inaasahan na yun agad ang hot seat question sa kanya ng T V host. Sumang-ayon din si Carmina, ang mismong bumato ng katanungan na yun kay Eric, patunay na hindi rin siya makapaniwala sa naturang katanungan. Sinagot naman ang tanong ni Eric si Carmina at tinanong ito kung aling Toni Gonzaga ba ang tinutukoy ni Carmina. Sumagot naman si Carmina na nag-iisa lang naman ang Toni Gonzaga sa showbiz. Saglit na tumigil si Eric na tila ba nag-iisip pa ito bago sumagot ng oo, meron. Tinanong pa eh. At maniniguradong tanong naman ni Carmina kay Eric, so nagkaroon kayo ng relationship? Sa pagkakataong ito ay wala nang pag-aalinlangan na kinumpirma ni Eric ang romantikong relasyon nila noon ni Toni. Tinanong din ni Carmina kung sino kina Toni at Claudine Barretto ang nauna nitong nakarelasyon. Ayon kay Eric, mas nauna raw ang naging relasyon nila ni Claudine kaysa kay Toni. Ang sunod na tanong naman ni Carmina kay Eric ay kung gaano naman katagal ang naging relasyon nila ni Toni. Sagot ni Eric, kung pagsasamahin daw ang panahon na wala lang o hindi pa sila gaanong seryoso at ang panahon na talagang committed na sila sa isa't isa ay aabot di umano ito ng halos tatlong taon. Pinuri naman ni Carmina si Eric dahil kung ikukumpara sa ibang male celebrities na papalit-palit ng mga nakarelasyon at hindi agad nagtatagal ay ang kay Eric ay halos na lahat ng mga nakarelasyon niya ay tumagal ng higit isang taon. Pagtatanggol naman ni Eric sa sarili na hindi naman daw talaga siya chick boy at minamahal niya ng tunay ang mga nakakarelasyon niya kaya raw tumatagal ang mga ito. Nang tanungin naman siya ni Carmina kung ano ba ang dahilan kung bakit hindi nag-work out ang relasyon niya sa mga aktres at humantong pa rin sa hiwalayan, sinagot niya ito ng pabiro at sinabi na nagising daw ang mga naging karelasyon niya sa katotohanan. Noong April two thousand seven, sa bahagi ng Forbidden Questions sa radio program na Good Times ng radio station na Magic eighty-nine point nine, Isa sa mga matindi at maselang tanong ang inihain kay Eric ng mga D J host na sina Mo Twister at Mojo Jojo. Tinanong siya kung sino sa pagitan nina Toni Gonzaga at Ara Mina ang mas magaling humalik o better kisser. Sa pagtatanong na ito, isiniwalat ni Eric na mayroon nga silang nakaraang relasyon ni Toni noong panahon na nasa G M A seven pa ang actress T V host. Ipinagtanggol ni Eric si Toni sa pamamagitan ng pagsasabi na wala namang nangyaring kahit ano sa kanila ni Toni sa aspetong pisikal. Kaya naman sa huli, ang napili niyang better kisser ay si Ara Mina. Toni's reaction. Sa inilahad na ito ni Eric at kung totoo man na naging girlfriend niya si Toni, marami nagtataka kung bakit ang laging sinasabi ni Toni sa mga panayam sa kanya ay hindi pa siya nagkakaroon ng boyfriend kahit kailan. Sa isang artikulo sa Showbiz, nilinaw ni Toni na nanligaw lang di umano si Eric sa kanya noong siya ay fifteen years old pa lamang, ngunit bukod doon walang ibang nangyari. Ayon din kay Toni, si Eric ang naging pinakamalapit na lalaki sa kanya noong panahong yon, ngunit hindi nagkaroon ng tunay na relasyon o anuman sa pagitan nilang dalawa. Inilahad rin ni Toni ang kwento na bagamat naging sobrang malapit sila ni Eric, hindi sila nagkaroon ng tunay na relasyon. Naiisip ni Toni na kung tinuloy ni Eric ang panliligaw sa kanya noong panahon na yon, maaari naging boyfriend niya ito. Nagkaroon sila ng sobrang malalim na koneksyon at akala niya na maaaring maging sila, ngunit hindi ito nangyari. Ito ay dahil ayon sa kanya noong mga panahong yon, fifteen years old pa lang siya at hindi pa yon ang tamang oras para siya ay pumasok sa isang seryosong relasyon at makipag-commit sa isang lalaki. Netizens' reactions. Noong two thousand seven, isang young Toni Gonzaga ang nagpahayag sa isang panayam na siya at ang direktor na si Paul Soriano ay magkasintahan na. Isang buwan ng araw sila sa kanilang relasyon nang ihayag niya ito at sinabing si Paul ang kanyang unang boyfriend na kalaunan ay naging asawa niya. Matapos ang pitong taong pag-iibigan bilang mag-boyfriend at girlfriend, ay winakasan na nila ang kanilang dating stage at ipinagpatuloy ang relasyon sa next level at nagpakasal noong June twelve, twenty fifteen. Gayunpaman tila maiiba na ang sitwasyon kung isasama ang kamakailang pahayag ni Eric kung saan kinumpirma niya na naging magkasintahan sila ni Toni noon sa loob ng halos tatlong taon. Maraming netizens ang pumuri kay Eric sa kanyang katapatan at katapangan sa pagbukas ng kanyang nakaraan. Nagpahayag ang mga netizens sa kanilang suporta sa kanyang desisyon na magbahagi ng mga personal na detalye na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging tunay at transparent, lalo na sa industriya ng entertainment. Pinuri siya ng ilan dahil sa kanyang katapangan sa pagtugon sa mga paksang kadalasang pinananatiling pribado. Sa kabilang banda, hindi napigilan ng ilang netizens na alamin ang mga detalye ng mga isiniwalat ni Eric tungkol sa kanyang mga nakaraang relasyon.
Ang hindi inaasahang ugnayan sa pagitan nina Eric at Toni ay nagbukas din ng diskusyon at pagkwestiyon ng mga netizens sa naunang pahayag ni Toni na ang asawa niyang si Paul ang una at huli niyang naging kasintahan. Ilang netizens ang nanghihingi ng eksplanasyon mula kay Toni na ipaliwanag kung bakit sinasabi nito na isa lang ang naging boyfriend niya noon. Saad ng isang netizen, sa palagay niya ay hindi naman basta-basta na mag-iimbento si Eric ng ganoong kwento kung wala naman siyang pinagbabasihan o walang pinaghuhugutan. Sumang-ayon naman ng iba at sinabi na hindi biro ang tatlong taon bilang magkasintahan na lumalabas na parang nasa steady and serious relationship na ang dalawa. May isa rin nagpahayag na dahil sa sinabi ni Eric na wala lang ay ibig sabihin nito ay hindi ito seryoso kaya hindi kinukonsidera ni Toni bilang opisyal niya itong naging boyfriend. Samantala, marami ring netizens ang nagulat sa isa pang revelasyon ni Eric na umabot umano ng halos tatlong taon ang relasyon nila ni Toni. Hindi nga raw biro ang tinagal ng mga ito. May netizen din na nagsabi na siguradong maiinis si Toni sa revelasyon ni Eric dahil salungat ito sa mga pahayag niya noon tungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Ayon naman sa isa pa na swerte nga raw si Toni dahil naging kasintahan nito si Eric na isa sa mga pinapantasya ng mga kababaihan noon. Isang netizen din na nagpahayag ng kanyang pagkalito kung sino ba talaga kina Eric at Toni ang nagsasabi ng katotohanan. Sinagot naman ito ng isa na baka nga raw patagong nagkaroon ng relasyon sina Eric at Toni at kaya nasabi raw noon ni Toni na ang una niya naging boyfriend ay ang asawa niyang si Paul Soriano at hindi si Eric dahil si Paul ang una nito pinakilala sa publiko at sa kanyang mga magulang. May nakapansin din sa reaksyon ni Eric matapos marinig ang tanong ni Carmina na isang araw patunay na hindi nito inaasahan ang naturang katanungan. Kung ang karamihan sa mga netizen ay nagulat sa rebelasyong ito ni Eric, may iba namang hindi nagulat rito. Ayon sa ilan, narinig na nila ang naturang issue. Naging balita rin daw ito noon. Naging M U daw sina Eric at Toni nang mapansin ng iba na malapit ang dalawa sa isa't isa pero wala daw sinabi noon kung ilang taon ang inabot ng kanilang relasyon. May nagpahayag din na alam na nito ang susunod na sasabihin ng kampo ni Toni. Kung may resibo o pruwebang mailalabas si Eric sa naging relasyon nila ni Toni noon na hindi na niya ito i-deny, ay sasabihin na puppy love lang ang namagitan sa kanila at wala ng iba. Sinabi naman ng isang netizen na hindi na mahalaga kung sino ang nagsasabi sa kanila ng totoo. Past is past na nga raw at kahit pa nakailang karelasyon ang mga ito ay ang mas mahalaga ay yung sa kasalukuyan. Kaya nga raw marami nagkakahiwalay na couple dahil inuungkat pa ng iba ang nakaraan. Inahayag rin ng isa ang suporta niya kay Toni at sinabi na pareho naman daw single ang dalawa noon at normal lang naman daw talaga sa mga nasa showbiz ang magkagustuhan. Baka nga raw tinago nila ang relasyon nila noon dahil may kanya-kanya silang career na iniingatan. At ang mahalaga ay pareho silang masaya at wala silang taong naapakan noong magkarelasyon ang mga ito. Maging masaya na lang daw sana ang iba sa nalamang naging magkasintahan sina Eric at Toni noon.
May isang netizen naman nagpahayag ng kanyang pagkadismaya sa mga dumidepensa sa kay Toni. Ang punto nga raw ay nagsinungaling noon si Toni sa pag-deny niya noon kay Eric at sa pagsasabing si Paul ang una niyang naging boyfriend. Masyadong nga raw na nagmamalinis ito. Saad naman ng isa pa na napaka-O A ng reaksyon ng iba na umaabot pa nga sa pang-iinsulto sa pagkatao ni Toni. Hindi naman daw porket may ex-boyfriend si Toni na long term ay may nangyari na agad sa kanila. Tulad nga ng sinabi ni Eric noon na wala namang nangyaring kahit ano sa kanila ni Toni sa aspetong pisikal.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!